Bayolenteng armed robbery sa isang kainan sa Philadelphia nakunan ng video. Dalawang naka-hood na lalaki na nagsagawa ng armed robbery sa gitna ng isang araw sa isang fast food restaurant sa Philadelphia ang kasalukuyang hinahanap ng pulis. Noong June 2, 6:20 ng gabi, pinasok nila ang Church's Chicken sa 5818 Woodland Avenue. Makikita ang lahat ng nangyari sa kaka-release pa lang na security video na ito. Tinalon ng lalaki ang counter at inatake ang natakot na staff. Naglabas sila ng mga baril at nagmakaawa ang shop manager na kunin na lang nila ang pera. Sinubukan silang labanan ng shop manager na natulak pabagsak sa sahig. Swerte niya at hindi siya binaril ng mga attackers. Kinuha ng lalaking naka-asul na hoodie ang pera sa safe, samantalang ang nakaberde ay binantayan ng manager. Dahil sa struggle ay nahiwa ang empleyado sa kanyang mukha at ulo. Pagkatapos ay itinakbo ng dalawang magnanakaw ang cash mula sa safe. Sila ay nasa edad di umano na 19 hanggang 23.